Lods, sa totoo lang, gusto ko din ganyang katawan. Lagi kasi akong binubuli eh. Ah, actually, lahat naman gusto ng ganitong katawan. Sino ba namang may ayaw, di ba? May abs ka, ganda ng katawan mo, pag nag-t-shirt ka, ganda tingnan. Siyempre, lahat gusto. Pero siyempre, hindi lahat kaya. Tandaan niyo yan, hindi lahat kaya. Kasi, oo, pag nakikita nyo kasi, maganda na. Pero hindi nyo nakikita yung hirap eh. Yung hirap na pinagdadaanan namin. Hindi nyo nakikita yung diet na ginagawa namin, yung kinakain namin na hindi masarap. Hindi nyo nakikita yon. Yung workout, araw-araw kami nag-workout, yung cardio, nakakatamad mag-cardio pero ginagawa namin. Hindi nyo nakikita yan. Kasi ang nakikita nyo lang yung finished product na eh. Nakikita nyo yung resulta, yung may abs na, ang ganda, di ba? Pero actually, kahit gusto mo kasi, ang dami nagsasabi niyan, halos lahat naman eh, lalo na pag magsa-summer na, ang daming may gustong gumanda ang katawan. Pero sobrang hirap gawin kasi hindi lang kaila, hindi lang to six months, three months, no? Dapat to tuloy-tuloy, consistency, gawin mong lifestyle kung gusto mo talaga ng ganitong katawan. Siyempre, kailangan may budget ka. Kasi mamaya wala kang budget, umaasa ka pa sa magulang mo, paano ka magda-diet niyan, di ba? Paano mo makakain yung mga healthy food? Eh, ang mga healthy food ngayon, mahal. Di ba? Hindi ka pwedeng basta umasa lang sa iba. Okay? So, ang pinakauna mong gagawin talaga dyan, kung gusto mo talagang gumanda yung katawan para hindi ka nabulihin, syempre magsumikap ka sa buhay. Maghanap ka ng trabaho. Pag kaya mo nang buhayin yung sarili mo, eh di, yan, tsaka ka magpaganda ng katawan. Pero ngayon siguro, mapapayo ko sa'yo, uh, umpisa mo na yung workout, tapos kumain ka lang ng mga healthy foods. Like chicken, egg, fish, yun, rice, mga ganun, mga healthy yan. Kamote, yan. Hindi ko naman sinasabi na kailangan talagang strict ka mag-diet ngayon, hindi. Ang importante, nag-workout ka ngayon at matutunan mo yung disiplina. Kasi hindi naman to ano eh, hindi naman to mabilisan guys eh. Alam nyo guys, ako, ano na ako, matagal na rin ako nag-workout, siguro nasa five years na bago ko na-achieve yung ganitong katawan. Hindi ko naman sinasabi na magandang maganda na yung katawan ko, pero syempre, pinapaganda ko pa rin. Ang importante naman kasi dito, nag-i-improve tayo. Hindi yung ano, hindi yung nakikipag-compete tayo sa iba. Oo, marami mas magandang katawan sa atin, pero syempre, ang goal ko naman, talunin yung sarili ko. Yun. Kaya talagang ngayon, ha, kahit maganda na yung katawan ko, nagda-diet pa rin ako, nagka-cardio pa rin ako, nag-workout pa rin ako araw-araw. So yun ang mapapayo ko sa'yo. Ayan yung mga nambubuli sa'yo, hayaan mo yan. Pakita mo sa kanila na kaya mo. Oo, at least nakikita nila na nagtatry ka, di ba? Yung pa lang, pag nakikita nila nagtatry ka, irerespeto ka ng mga tao. Uh, kaysa naman sa ano, sa ganyan, nagko-comment ka ng binubuli ka, pero